Pansin ko lang guys, yung mga follower ni Jesus Christ, yung mga Christians, ano sila, sila yung mga tao na talagang ang pinagkukunan lang ng lakas is si God. Si God lang yung inaasahan. And mostly, sila yung mga taong may pinagdaanan na sobrang hirap or sakit sa buhay. Pero hindi ko naman sinasabing lahat or sinasabing kailangan mong dumaan sa matinding pagsubok sa buhay. Pero yun lang yung napapansin ko, talagang yung sincerity ng puso nila, kung paano sila nakadepende kay God, na sobra yung pag-asa nila kay God na we Christians, we are waiting sa second coming ni Jesus Christ. Talagang ganun kami kapanatag, ganun kami umaasa sa pagbabalik ng Panginoong Jesus na para bang pagod na kami sa mundong ito kasi masyado nang corrupted tong world natin and wala namang maipangako itong mundo natin, pansamantala lang to. Talagang ang mangyayari dito sa mundo habang nandito ka, pipilitin at pipilitin ng kaaway na ilayo ka sa Diyos. Pipilitin at pipilitin ng kaaway na nakawin ang kapayapaan, ang pag-asa na meron ka. For example, yung kwento ng life ko is, di ba, nawala ako sa sarili ko, namatay na ako ng dalawang anak. Since wala akong relationship kay God nung panahon na yun, hindi pa ako Christian. Akala ni Satan, opportunity niya na yun para totally matanggal na niya ako, mailayo niya na ako kay God. Kasi di ba pag yung ganun katinding pagsubok, talagang prone ka na magpakamatay or mawala ng pag-asa sa buhay kasi sobrang sakit. Inaamin ko until now talagang masakit eh pag inaalala mo. Pero pag inaalala ko rin ang salita ng Diyos, doon ako nagkakaroon ng pag-asa. Talagang ang salita po ng Diyos ay gabay natin dito sa buhay at buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Tanungin niyo yung sarili niyo, huwag naman sana, pero halimbawa kayo yung namatayan ng anak, kayo yung nawala sa sarili, nakarecover kayo na nawala kayo sa sarili niyo, gumaling kayo, tapos namatayan kayo ng dalawang anak. Anong mararamdaman niyo? To be honest guys, nung panahon na yun, may work ako noon. Okay lang, life must go on. Ganun-ganun pa ako. Kasi nagpe-pray na ako nung time na yun, pero hindi pa ganun kalalim. I mean, pray-pray lang na ano, parang masabi ko lang na nagpe-pray ako, ganyan. Pero hindi ko alam, habang tumatagal, sobrang sakit pala. Tapos hanggang sa papasok ko sa work noon, nung time na yun, tulala na ako. Tapos hanggang sa parang ayoko nang kumain. Parang iniisip ko, wag na lang kaya akong kumain hanggang sa mamatay ako, yung parang ganun. Kasi di ba pag hindi kumakain yung tao, pwedeng mamatay siya. So yun, imagine, nagkaroon ako ng ganong mentality. Talagang ngayon ko na nauunawaan kung bakit yung mga tao may masakit na pinagdadaanan, yung parang mga tao na pakiramdam nila mag-isa sila.
Na parang pakiramdam nila hindi na nila kaya yung sakit. Kahit anong pamang problema yan na akala ninyo ang laki-laking problema na, di ba parang una agad iisipin, magpakamatay na lang, parang i-isolate mo yung sarili mo. Pero mali po yun. Yun po ay mula sa kaaway. And naalala ko naman, I praise God kasi naalala ko yung kwento ni Job kung saan, di ba, he's a righteous man. Eh ako naman, sinner ako, di ba? As in, nung hindi ko pa nakikilala si God, 2023, go back sa mga napakaraming years, talagang sobrang sama ako. Talagang pakiramdam ko ako na yung pinakamasamang tao sa mundo, di ba? Si Job, imagine, righteous siya. Pero etong si Satan, talagang dinare si God. Sabi, subukan mong tanggalin lahat ng kayamanan niya, lahat ng pagpapala niya. Hanggang sa yun nga, namatay pa yung 10 niyang anak. Imagine, namatay yung 10 niyang anak. Nangyari biglaan, isang buhusan. O di ba? Ganun katindi yung nangyari kay Job. Pero hindi siya sumuko sa pagtitiwala sa Diyos, sa pagpupuri sa Diyos. So talagang hanggang sa dumating pa sa point na sabi ni Satan, parang dinare na naman niya si God, sa subukan mong kunin ang buhay ni Job. Tingnan natin kung hindi pa niya isusuko ang pananampalataya sa iyo. Tapos yun, di parang inalaw ni God na, o sige, saktan mo si Job, wag mo lang kukunin yung buhay niya. Ang ginawa ni Satan, ginawa ng pagkakasakit si Job. Nagkaroon siya ng maraming, nagkasugat-sugat yung katawan niya, yung halos mamatay na siya. Si Satan, kaya niya palang manakit. Pero ngayon kasi, ang mga tao is willingly silang nagsusurrender kay Satan. Talagang willingly sinusunod nila si Satan. So, there's nothing na kailangan pang itest yung faith nila kay God kasi yung mga taong patuloy na gumagawa ng masama, talagang disconnected na sila kay God. So, going back kay Job, nung kahit muntik na siyang mamatay, sabi ni Job nga is, lahat ng meron ako, pati buhay ko ay galing sa Diyos. May karapatan ang Diyos na kunin ito. Wala akong dala nung ako ay ipanganak. Aalis ako sa mundong ito na wala rin akong dala. Totoo naman, guys. Ito, di ba? Real talk naman to. Kahit gaano ka pa kayaman ngayon, di ba nung ipanganak ka, hubot-hubad ka? Pag namatay tayo, hubot-hubad pa rin tayo. Babalik tayo sa alikabok. Naalala ko lang din, guys, dun sa hubad. Yung daughter ko, di ba, namatay siya. Tapos, first time ko nakapasok sa funeraria, yung i-embalsa mo na siya. Yung katawan ng, talagang fresh pa sa mind ko, yung katawan ng daughter ko, hubot-hubad siya. Tapos, ang tigas ng katawan niya na ang lamig. O, diba? Yung anak ko, baby, lumabas siya, wala siyang damit. Namatay siya, wala din siyang damit. Yun yung real talk. Kaya, sabi ko nga, mapalad yung mga tao na pagkatapos ng sobrang sakit, sobrang hirap na pinagdaanan sa buhay, ay bumalik sa Diyos. Maybe, ina-allow ni God na dumaan ka Since choice mo yan, na pinili mo yung kasamaan, may consequence lahat ng paggawa ng kasamaan. If nakakaranas ka ng sobrang sakit, ng walang kapayapaan na isipan, sobrang kalungkutan, ito po yung time na bumalik ka sa Diyos. Tinatawag ka ng Panginoon kasi nasa Panginoon po ang kapayapaan. Ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundong ito. Choice natin kasi yung sin eh. Alam natin yung mali, alam natin yung tama. Halimbawa, yung mga tao na nasa maling relasyon, pansinin ninyo pag nasa maling relasyon kayo, kunwari may asawa yung inyong girlfriend o boyfriend, wala kayong peace of mind. Di ba? Lalo pag minahal niyo na yung lalaki, talagang isipin mo, bakit ganito, bakit ganyan. Minsan parang hindi ka na masaya. Alam nyo ba yung mga time na ganyan, yung mga moment na ganyan, na wala kayong peace of mind. Isa dapat ang ginagawa nyo, isa lang. Hanapin nyo ang Panginoon, isuko nyo ang buhay nyo sa Kanya, at idalangin nyo na makagawa kayo ng tama, makapagdesisyon kayo sa buhay ng tama. Kasi kinasusuklaman po ng Panginoon ang lahat ng uri ng kasalanan. At tayo po ay magiging kalugod-lugod lamang sa Diyos kapag tayo ay humingi ng kapatawaran, kapag tayo ay isinuko natin ang buhay natin sa Kanya, at tinanggap natin ang Panginoong Jesus sa ating buhay bilang ating tagapagligtas at Panginoon. Kasi ganyan ang nangyari sa akin guys nung panahon na hindi ko na kaya, nung halos namamatay na ako, hirap na hirap na yung katawan ko sa torment ng mga evil spirit for 3 weeks. Sumuko ako sa Panginoon noon, humingi ako ng kapatawaran. Talagang sabi ko kay God, kunin na lang niya yung buhay ko kasi hindi ko na kaya. Talagang imagine, ganun pala, dito pa lang yun ha, parang patikim pa lang, paano pag sa hell? Never ending morning and night, forever and ever, torments. Weeks pa lang yun, hindi ko na alam kung anong oras, ulit-ulit yung nangyayari, para bang may cycle. Sabi nga, pag napunta yung tao sa impyerno, may katawan na pang impyerno. Pag naman ang tao napunta sa langit, may katawan na pang langit. Imagine, dun sa katawan na pang impyerno, may nakadesign na mga uod, hindi namamatay. Tapos yung apoy hindi rin namamatay. Kung saan sa impyerno din yung ngipin mo ay magngingit-ngit sa bawat araw at matinding torments every day. Ganun katindi guys. Eh yung naranasan ko ng 3 weeks, ilang araw pa lang yun pero hirap na hirap na ako. Sumuko ako nun sa Panginoon and sabi ko, nung kunin na lang niya yung buhay ko, gusto ko na lang magpahinga. Doon dumating ang Panginoong Jesus, niligtas niya ako. Hindi ko guys nakita yung mukha niya. Tapos, ang pinaramdam sa akin ng Panginoon, pagmamahal, kapatawaran. Hindi niya ako tiningnan na may panghuhusga. Ganun guys ang Panginoon, hindi niya tayo titingnan sa sobrang sama nating pagkatao. Once na isinuko natin yung buhay natin sa Kanya, mamahalin niya tayo. Hindi niya tayo, parang magulang, di ba? Kapag kahit ano pang kakulit natin, mahal tayo ng magulang natin. Pero sobra pa sa magulang ang pagmamahal ng Diyos.
Once na tinanggap mo ng Panginoong Jesus sa buhay mo, humingi ka na ng kapatawaran, bibigyan ka niya ng kapayapaan. Yun guys ang naramdaman ko. Sa bawat araw ng ating buhay, kapag sumuko na tayo sa Panginoon, kapag willing na tayo na sumunod sa kanyang mga kautusan, willing na tayo na maging kalugod-lugod sa Kanya, tayo na ang mahihiya na mag-isip, gumawa ng masama. Automatic malalaman agad natin na mali yung ginawa natin. Kasi meron na tayong Holy Spirit. Yun ang iniwan ng Panginoon sa lahat ng tao. Kaya tayo po ang templo ng Diyos. Sana po balang araw yung mga taong may matinding mga pinagdadaanan, yung mga walang kapayapaan ng isipan. Sana po ay matagpuan nyo din ang Diyos, makilala nyo siya. Sana po hanapin nyo ang Diyos para ipakita niya at ipakilala niya ang kanyang sarili, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kabaitan. Talagang all it takes is yung pagiging humble natin sa Diyos at yung tapat na puso. Kasi guys, naniniwala ako yung mga taong nakakaranas ng sobrang gulo ng isip, walang kapayapaan ng isip, naniniwala ako na tinatawag kayo ng Diyos. Talagang huwag niyong hayaan na manaig sa inyo si Satanas, na parang nandun na kayo sa magulong klase ng pamumuhay, walang kapayapaan. Pero pinipilit niyo pa rin yung alam niyong mali, di ba? Sabi nga din po ng Panginoon sa kanyang banal na aklat, ang pananampalataya sa Diyos ay magmumula sa paulit-ulit na pakikinig ng salita ng Diyos. Yung mga nagbabahagi po ng salita ng Diyos, hindi po kami para manghusga dahil kami mismo, makasalanan kami. Pero sa Diyos lang kami umaasa. Kaya lang kami nakakaramdam na kami ay mapayapa ang isipan. Kaya po kami nakakaramdam na kami ay ligtas dahil po sa Panginoong Jesus. Sa bawat araw ay patuloy pa rin po tayo. Lahat tayo nagkakasala. Sa isipan pa lang natin nagkakasala na tayo. That's why we need Jesus. Every day, kailangan nating mag-pray, humingi ng kapatawaran. Every day, humingi tayo ng protection. Every day, magpasalamat tayo. Kasi yun po yung communication natin sa Diyos. And every day, kung maaari po, magbasa tayo ng banal na aklat. O kung hindi man, manatili po tayong nakikinig ng mga salita ng Diyos. Yun lang guys, sana dasalin nyo yung ilalagay ko na prayer. Balik-balikan nyo hanggat hindi tumatagos sa puso nyo yung prayer na yun. Huwag niyong tigilan na dasalin. Basta tatandaan nyo lang, every time na parang nanghihina kayo, walang kapayapaan yung isip nyo, parang nasisiraan kayo ng loob, nawawalan kayo ng pag-asa sa buhay, pag may nangyaring masakit sa life nyo, wag naman sana. Don't forget na kay God kayo tumakbo kasi bibigyan niya kayo ng kapayapaan, bibigyan niya kayo ng pagmamahal. Sabi nga nung song na, if I got Jesus, I have it all. Kumbaga, kahit mawala sa kanya ang lahat, wag lang ang Panginoong Jesus. Di ba? Ganun katindi yun. Kasi ako, kunwari, kagaya ngayon may work na ako. Yung trabaho ko, small firm lang siya. May daily pay. Pero kailangan ko pa rin magkaroon ng sales.
And ito, based sa orientation ko, anytime, pwedeng tanggalin yung isang empleyado kung hindi siya nakakabenta. Diba? And dahil small firm nga siya, hindi sure kung hanggang kailan yung ano niya. Pero hindi naman to sa pagiging negative. What am I just trying to say? Kahit gaano pa kaganda yung kumpanya mo, kahit gaano ka pa kalaki, kahit gaano pa kataas ang posisyon mo, kahit regular ka na dyan, what if one time biglang nawala sa'yo lahat? Kung anong meron ka, biglang nawala sa'yo yung pinakamahalaga sa'yo. For example, work. Diba? Diba? Parang ang bilis isipin na, ay paano nga? Parang ba mawawala ka na ng pag-asa, ganyan. Pero hindi, guys. Kasi once na meron kang Jesus Christ sa heart mo, sa life mo, alam mo na may mas magandang mangyayari, alam mo na magpapatuloy yung buhay mo. And whatever it takes. Kunwari, yung pinakamahal mong asawa, naghiwalay kayo, kung ano pa man yung pinakamasakit na ano, alam mo na may magandang mangyayari. Kaya nga, sabi ng Panginoon, unahin siya. Unahin hanapin ang kaharian ng Diyos. And yung sobrang pagmamahal sa kapwa natin, kunwari sa anak natin, sa magulang natin, sa asawa natin, hindi po yun maganda. Kung mahal natin ang asawa natin, ang anak natin, ang magulang natin, dapat mas mahal natin ang Diyos. Yun po. Kasi nga, kung sino man nagmamahal sa higit sa sarili niya, ay hindi karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Dapat laging ang mahal mo ay ang Diyos. Ayaw mo nang masaktan siya. Kasi alam nyo guys, yung Holy Spirit na nasa katawan natin, sobrang nalulungkot siya kapag tayo ay gumagawa ng kasalanan. Kasi the more na gumagawa tayo ng kasalanan, the more na nagsistay tayo sa kasalanan, the more na pinapahirapan natin, sinasaktan natin ang kalooban ng Diyos. Ang Holy Spirit po ay ang Diyos. Ang presence ng Diyos sa ating life. Yun lang guys, sana kahit paano ay nakapagbigay ng enlightenment sa inyo ang video na to.